Okay, dito sa box nakalagay. Yung pinaka-special nila na iba. Andun sa box. Doon sa ano, maraming sandals din doon. Daming tao ngayon, oh. Sila, oh, dinudumog dito kasi ito yung isang ukay-ukay na sikat na dinadayo ng mga tao. Yo mga buddy, kumusta po kayo? Panibagong video natin. Ayan po. Bale, nagbabalik ukay-ukay vlog tayo. So nasa Muñoz tayo. Muñoz, Quezon City. Yan, new arrival ang J B L Hong Kong Surplus. Nasa EDSA Muñoz po. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, mamaya ituturo ko sa inyo mga buddy. Nag-new arrival to kahapon, uh, Saturday. Ayan po. Titignan natin kung ano-ano yung mga natirang sulit na sapatos, kung magkano yung mga price ngayon. Kaya dyan lang kayo. So alam nyo na pagka new arrival, may kamahalan pa yung mga sapatos. Pero ito, nagsisale naman. Di ko sure kung kailan mag-sale. Tanong natin mamaya. Okay po. Nag-open to alas otso ng umaga hanggang eight thirty ng gabi. Right. So bago ito pumasok sa mga bago sa ating channel, pakilike ng video natin. Ayan po, mag-subscribe na rin po kayo. Maraming salamat. Ayan, tabi siya ng Jollibee. Ito yung Jollibee mga buddy. Ito yung EDSA, andun po yung carousel, yung sakayan ng mga bus. Okay po. Ayan. Tapat po siya ng tulay. Ayan, overpass. Okay. Yung nag-new arrival, dalawang store nila. Okay po. Kasi marami ng J B L dito eh. Meron pa doon sa tabi ng Goldilocks, sa Dulo, sa Roosevelt. Ito yung isang nag-new arrival sa baba. Baka mag-part two tayo dito kasi marami pang shoes dito. Unahin natin dito sa taas yung pinaka-main nila. Tapos may J B L pa dito sa tabi ng Walter Mart, doon banda, sa may L R T. Alright. Okay, yan si Lakay, oh. Batang Ilocano.
Shout out taga Isabela.
<laughs> Oh, taga Isabela, Ilocano.
Oh, dagi jay uncle ko tay Isabela, J. Jones.
Yan, shout out kay kay kabady natin si Dan. Yan. Batang Ilocano. <laughs> Yan, shout out po sa mga taga Isabela. Ang dami pang solid dito mga buddy, oh. Wow, yan, ang dami, oh. So sa taas muna tayo, akyat tayo.
Better days, yeah, all I need are some better Cause all I want, and I pray.
Uy, ang dami pang shoes. Ang dami oh. Nandito tayo sa bandang gitna. Ayan, ang dami dito mga nakapatong na shoes. Tapos doon sa dulo. Uy, lakas ng music.
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night.
Yan mga buddy, ang daming shoes talaga, ang dami oh. Yan dito, puro sapatos, sa ibabaw, ayan. Sa dulo meron din. <laughs> Di ko alam kung saan ko imumontage eh. Ito may panglaro dito, Nike. one eight eighty-five. Yan. Sariwa pa nung size nito. Ito walang etiketa, mga size nine, mga ganun. Ito mga solid mga buddy oh. Wow, ito two three eighty-five. Ayan, asahan nyo na new arrival. Medyo may kamahalan pa. Mga size eleven to mga buddy. Under Armour, Stephen Curry. Oh, Stephen Curry. Ito malaki sa mga big sizes. eleven point five. Yan. two three eighty-five. Yan, two three eighty-five. Sariwa pa oh. Yan, new arrival, may kamahalan pa. Mamaya tanong natin kung kailan mag-sale. May Jordan shoes dito, Zion Williamson, maliit. one two eighty-five. Sapatos ni Zion, nasa ukay-ukay na. Ito, size five. Hmm, five Y. Pwede, pwede sa pang women na maliit yung paa. Another Jordan shoes. Wow. Mga buddy, marami pang solid dito. Marami pa kayong ma-score. Ang dami pang shoes eh. Ang dami pa doon, no, sa dulo. Ito, palit na yung etiketa, size nine. To eight eighty-five. two thousand eight hundred eighty-five. Ito may kunting galos lang dito. Another Jordan shoes. Yan. Flight. Flight. Ganda ng kulay niya, no? Ito. Puma. Mga buddy, Puma naman to. two eight eighty-five. Ganda na ito. Pang lalaki. Size ten. Mamaya sa mga pang women, mag-flex din tayo. Nike Air Max o sariwa pa, oh. Mga buddy, sariwang sariwa pa. Air Max seven Y. Oh, one eight eighty-five. Solid mo? one eight eighty-five. Ito pa, Nike S B oh. Sa mga nag-skateboarding, pamorma nyo. Pogi oh. Nike S B. Gwapo ng colorway oh. Size ten. Kompleto pa. Oh. Heel drag minimal lang, one eight eighty-five. Alright, gwapo. So kahapon marami daw ano, uh, tao dito. New arrival eh. Alam nyo na ang mga nauuna dito, mga selector. Mga selector. <laughs> Puma Suede dito, oh. Guwapo. Last ng music nila, pasensya na kayo mga buddy. Size ano to, nine point five men, one eight eighty-five. Guwapo pa oh. Meron dito another Jordan shoes kay Russell Westbrook mga buddy. Russell Westbrook, ganda ng kulay, pansinin. Okay. Ito ang size eight point five U S, two three eighty-five. Yan, two three eighty-five mga buddy. Dito, Alexander McQueen, pang women. Size thirty-six. Oh, two eight eighty-five. Yan. McQueen, Alexander. Heel drag niya minimal lang. Jordan shoes. Ayan, Jordan six na black yung upper niya. Anong size mo? Size nine. two three eighty-five. two three eighty-five. Yan yung ilalim. May number twenty-three dito. Hmm, kompleto pa. Mga buddy, oh. Baka magustuhan nyo. May Adidas Yeezy rito. Nasa ukay-ukay din. Yan, madungis lang. Oh, labhan nyo lang po. Laki. Ayan, oh, yung ilalim. two eight eighty-five. two eight. Yeezy, baka magustuhan nyo. So, size ten and a half. ten and a half. Yan, ten and a half. Yan, oh. Air Force One, oh, liit pang women. Mga size five lang to. one eight eighty-five. Ito, Gore-Tex, oh, na A F one, oh. Lasang music. Gore-Tex. Wow. two three eighty-five. two three eighty-five. So, size, ano to, nine. Yan, size nine. Okay, dito sa box nakalagay. Yung pinaka-special nila na iba. Andun, sa box. Doon sa, ano, maraming sandals din doon. Daming tao ngayon, oh. Sila, oh, dinudumog dito kasi ito yung isang ukay-ukay na sikat na dinadayo ng mga tao. Okay. May Delights dito, Skechers, oh, pang women. Skechers naman to. one two eighty-five lang. May insole pa. Pang babae po ito. Wow, size eight na pang babae. Delights, Skechers. Oh, Skechers. Maraming ano dito, magandang pang babae. Tulad nito, may Reebok pa dito, yun oh. May mga ganitong shoes din, oh, mga pang outdoor, pamorma, oh. Columbia. Size nine, pang babae. Pwede rin sa pang lalaki to na medyo maliit yung pa, one eight eighty-five. Okay. Ito pa, Nike Air Max, oh, mga buddy, oh, puntahan nyo na lang. May Balenciaga pa rito, oh, nakalagay sa estante. So alam nyo na, new arrival, may mga kamahalan pa yan. Tulad nito, Balenciaga, oh, ito laki, four eight eighty-five yung price. Size forty-three. Yan, four eight eighty-five. May Alexander McQueen pa dito. Hmm, baka naghanap kayo ng Adidas Campus. Oh, gwapo. Sa mga nag-skateboarding, pamorma nyo po. Heel drag to drag, minimal lang, one eight eighty-five. Mm. New arrival pa to, kaya may kamahalan pa. Size ten and a half po. Sariwa pa, oh. Gwapo. May Ultra Boost dito. Maliit. Size, size eight. Yan, size eight. Pwedeng pwede sa pang women na baka ka-size nyo po. one eight eighty-five din.
Oh, panakbo running shoes. A six. Size eight and a half. one eight eighty-five. Yan. Sariwa pa to. A six. Campus, pang women. one two eighty-five. Ito mga six or seven lang to. Wow. Size ten. one eight eighty-five. Adidas, size ten. Sariwa pa. Panglaro. To one eight eighty-five. nine point five. Yan, nine point five. Ito, gwapo mga buddy, oh. two three eighty-five. Plus ang music nila eh. Ito walang etiketa, mga size ten or nine point five. So dito sa bandang gitna, marami kayong pagpipilian pa. So ang dami pa doon sa dulo. Pasyalan nyo na lang mga buddy. Tapos mga bags, madami sa dulo, mga damit, lahat new arrival yan. Ang daming people dito. Yan ito mga buddy, may Adidas dito. Gwapo. Adidas, pamorma nyo. So one eight eighty-five yung presyo. Sariwa pa. Ito size ten. Yan, size ten. Maraming goods na goods pa dito ngayon kasi new arrival kahapon. Yan, ang dami nyo pagpipilian pa dito. Okay, ito, another Adidas. Kung sulit pa yung mga natitira, two three eighty-five lang. May kamahalan pa kasi new arrival sila kahapon. Size nine. Okay. Ito, oh, mga buddy, ang mahal nitong Adidas na ganito. Oh. Nasa ukay-ukay na rin. Wala siyang lace, no? Yan. Baka gusto nyo, bilhan nyo ng sintas. Yan yung ilalim. Sariwa pa naman, one eight eighty-five. Ito malaki. Malaki to. Walang etiketa. Ayun. Size ten and a half. Dito medyo mahina yung music, no? Sa gitna, malakas banda. O, ten and a half mga buddy. May Nike Air Max ninety-seven dito. Oh. Sariwa pa, one eight eighty-five. Abangan nyo mag-sale to kung wala kayong budget ngayon. nine point five. May Ultra Boost dito. Oh, pwedeng pwede rin sa pang women. Ano po siya? eight and a half o one eight eighty-five. Solid pa. Ganda ng kulay. Yung New Balance dito pang women. Ang ganda oh. one eight eighty-five. Ito, baka magustuhan nyo sa mga pambabae, oh, tawaran nyo lang dito. Mga seven lang to. Ganda. New Balance. Another Jordan shoes oh. Wow. eight point five. two eight eighty-five. Andito na yung mga hype shoes. Ito, breads na J one oh. Pang women, maliit. Pwede rin sa pang lalaki na maliit yung paa. two three eighty-five. Yan, two three eighty-five. Wow. Check nyo yung logo. Ayan po. Okay, yung etiketa. seven Y. Uy, matigas yung dito niya oh.
So, goods pa to. Try yung pasyalan ng personal oh, para makita nyo po. Yung ilalim niya, okay po. two three eighty-five. Yan. Sa ukay-ukay, mga buddy. Yan, may details sa loob niya. ten point five ano? two eight eighty-five. Yan, two eight. May konting heel drag lang. Yan yung itsura, mga buddy. May sign of usage na siyempre. Baka magustuhan nyo, abangan nyo mag-sale. Okay po. Ito mga seven lang. one eight eighty-five. Ito may J one pa dito. Nike G T. Yan yung iba. Lebron. Lakers yung colorway. Kevin Durant. Ito up tempo. Check natin. Ito stig mga buddy. Ang daming naghanap ng ganitong sapatos. Nike Air Up Tempo. Wow. Size eleven. Kung hindi kayo maselan, puntahan nyo ng personal two eight eighty-five. two eight eighty-five. Yan. Nike Air Up Tempo. Tapos may katabi siyang mamputi pa. Hmm. Yan oh, two eight eighty-five. Napansin ko yung mga price ng Jordan nila parang bumaba. Kasi lagi tayo nagbablog dito pero ngayon lang tayo nakabalik ulit. Back to ukay ukay tayo. Size ten point five. Hmm, ten point five mga buddy. May details dito sa tang niya sa harapan. Hop. Ayan oh. The Court Planet of Hopes. Ang ganda. Pogi rin ano. Hmm, maputi pa. Abangan nyo lang mag-sale. Hmm, ito na yung G T mga buddy. Nike G T pang basketball, pamorma. Solid pa. So ang ilalim, pwede pa. Ang price po, two eight eighty-five, two eight eighty-five. Yan, two thousand eight hundred eighty-five, may insole pa. Hops. Nung size mo po, check natin. Siguro sinukat to. Nalukat yung tang eh. Yun. nine point five. Yan, nine point five po yan. O mga buddy oh. Nike G T. Yan, pang basketball. Ang laki ng Jordan na to. Oh. Jordan one. Yan yung logo na wing. So wala pang sole set po ulit mga buddy. Yan, maputi yung midsole niya, no? Yan yung ilalim. two eight eighty-five. two eight eighty-five. Laki. Nung size mo po, check natin. Ang laki, size thirteen. Mga buddy, size thirteen po ito. Oh, size thirteen. Ito yung mga pang women na boots. Ayan, mga brown shoes, black shoes. Ayan. Ang dami niyong pagpipilian, no? Dito pa yung mga rubber shoes na iba, oh. Wow. May mga ano dito, magtiyaga lang kayo pumili. six eighty-five, eight hundred eighty-five. Ito, dito bando. Daming people. Yan. Sila ma'am, sila sir, shopping.
Dahil pa dito banda, oh, mga buddy, oh. Meron ditong blazer, oh. Gwapo mga buddy, oh. one eight eighty-five. Puntahan nyo to, oh. Sariwa pa. Nike blazer. So, pang men to. Malaki. Okay, size ten. Mga buddy, size ten. Yan, sariwang sariwa pa. Nasa ilalim lang to. Dito lang, oh. Yung Jordan na isa. two eight eighty-five mga buddy, oh. Size eight point five. Jordan shoes. Ganda pa. So, yung isa, Air Force One, maliit. Mga seven lang to. Ayan, oh. Tapos, meron dito, Air Flight. Ito, Nike React. Ang ganda ng kulay. Size nine. one eight eighty-five. Okay. So, yan. Dami niyong pagpipilian. Uy. So, okay, okay, oh. one eight eighty-five. Ang liit. Mga five lang. Ito, may Converse na tayo nakita, oh. Malaki. one eight eighty-five Converse. Gwapo rin, oh. Maporma to pang motor, oh. Pamorma nyo, mga buddy. Ito, mga size ten, mga ganun. Wala pa akong nakikita ang Vans. Yan, dito banda, marami pang solid dito. Ito, may Vans na tayo nakita. Nasa ilalim. Hmm, yan yung kulay niya, mga buddy, oh. Kakaiba yung midsole niya, no? Neon green. Yan yung ilalim, oh. Ang ganda, oh. Wow, may nakalagay na ano, oh. Detail sa ilalim mo, South Sole, one eight eighty-five. Hmm, baka kasize nyo to, oh. Sa mga nag-skateboarding, Vans lovers, size nine sa men, ten point five sa pang women. Oh, isang Vans. May G eleven pa dito, oh. Pang babae. five point five. one two eighty-five. <laughs> J eleven. Oy, sa kayo, collaboration. ten point five. ten point five, one eight eighty-five. Oh, Puma, oh. Gwapo rin itong Puma na to. Panakbo, pamorma, one eight eighty-five. So, ang size nine. Size nine U S. Oh, Puma. Sariwa pa. Ang dami, daming solid. Ito pa, oh, Mizuno. Mga body. <laughs> Gaganda. Yan sila. Okay, andito yung mga brown shoes, black shoes, oh. Mga boots, pang lalaki, pang women. Yan. Ganda na ito, oh. Tinago. Size ten. two eight eighty-five, size ten, oh. Panglaro, mga buddy. Yun yung pair niya, oh. Masuksok lang dito. Caterpillar, two eight eighty-five. Ito, baba natin. Size, ano, size nine U S. Yan. Ayos pa, maayos pa. O, Timberland. Yan yung iba.
Marami dito eh. Mga branch black shoes. Ayan sila, mga pangbabae. Ayan, mga ganyan boots. Dito mga black shoes. Dito pala yung Vans pa na isa oh. Nasa ibabaw lang. one eight eighty-five. Ayan. So, size ten. one eight eighty-five size ten. Dito na magtatapos yung vlog natin. Uh, magpa-part two tayo kasi mahaba na yung video natin. Abangan nyo yung part two natin kasi marami pang sulit dito. Tapos sa baba, punta natin kasi new arrival din po. Ayan mga buddy. So tapusin nyo yung video na to, pati yung part one. Okay po. God bless. Subscribe. Back to ukay ukay ulit tayo. God bless. Puntahan nyo na lang dito sa J B L Hong Kong Surplus. Tapat ng EDSA Muñoz. Okay po.